Mabilisang food trip vlog. Nandito kami sa Ugbo, Tondo, Maynila para sa isang dahilan. Hindi para subukan yung bawat pagkain sa sari-saring kainan na pinipilahan, kundi sa isang putahe na mabaho man ang pangalan pero swak na swak sa panlasa ng Pinoy. Ayun ay yung tumbong soup. Ayun nga lang, nadismaya kami dahil sarado yung binabalik-balikan namin dito. Take note ha, hindi tumbong ni Rados or ni House of DG. Nakalimutan ko yung pangalan. Mas tumatak kasi yung lasa kaysa sa pangalan ng kainan. Ibang impact sa customer pag ganun ha. Kaya naglakad na lang kami pabalik. At syempre, para hindi sayang yung parking, nag-food trip na lang muna kami dito na very light para hindi mabusog ka agad. Kinain lang naman namin dito yung meat skewers ng House of DG at yung tofu squares nila. Sakto lang yung lasa, wala naman sa ngayon yung aftertaste na sinasabi ng iba. Sakto sa pagkakaluto, hindi nasunog, matubig nga lang yung sauce nila, hindi mo malalaman kung ano talaga lasa ng sauce. At sa tofu squares naman, nag-improve yung lasa ng sauce. Dati kasi nung unang nilabas to, sobrang asim at nakakaumay. Pero ngayon, saktuhan na lang, okay na to. <laughs> Panlipas lang ng gutom. Pagkatapos namin kumain, naghanap pa kami ng iba pang kainan na nagsiserve ng tumbong soup. Meron ako nakita, malapit lang na ilang beses na na-feature ng mga vlogger at syempre ng Tikim TV. Ito ay yung lechon kawali ni Nanay Elsie. Nung pumunta kami, hindi naman siya pinipilahan kaya agad na nakakain din kami. Wala sa pangalan yung tumbong soup pero kapag nandito kayo, amoy na amoy yung aroma ng tumbong. Kaya umorder agad kami at nakakain din agad. In-order namin yung tumbong soup at lechon kawali para matikman na rin. Diretso tayo sa unang higop ng sabaw. Sobrang gaan ng lasa. May lasa ng sunog na bawang dahil siguro yun sa bawang na nilagay nila bago ilagay yung sabaw. Hindi matapang yung amoy kaso mukhang kakailanganin mo ng patis, toyo kalamansi at sili para ma-adjust mo yung flavor ng sabaw. Sa iba kasi hindi mo na kailangan ng mga pampasarap dahil makukontento ka talaga sa lasa ng sabaw. Sili na lang siguro to spice things up. Sa lasa naman ng tumbong, para sa amin, sakto lang yung serving. Maninipis lang yung hiwa, sobrang lambot, hindi ka mahihirapan nguyain, at higit sa lahat, walang aftertaste. Ayun yung importante sa tumbong, na walang aftertaste na lasang puwet ng baboy. Sa lechon kawali naman tayo. Para sa amin, yung lasa ay typical lang na lechon kawali. Hindi maalat, hindi rin ganun ka-juicy at crispy. Pero buti na lang hindi kami nahirapan kainin yung balat. Yung sauce niya parang Mang Tomas lang at yung serving saktong-sakto lang. Overall, sakto lang yung lasa para sa amin. Hindi kami nagulat katulad ng kinakainan namin sa Ugbo. Abangan nyo na lang sa mga susunod na video. Madali lang din naman pumunta dito. Malawak yung kalsada, walang bayad yung parking, at mas tahimik kumpara sa Ugbo. Para sa mabilis at makabuluhang food trip vlog, follow for more.